Oh, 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 oh. No. Oh, ito pa. <laughs> Niloloko mo eh. Oo, oh, oo, oh, oo. Oh, oh. Fried oh, oh. chicken. <laughs> pwede ka na may frito. Oo, oh, oo. Oh, oh, pwede na. Oh, kasyang kasyo. Mag-iingat ka oh, dyan oh, sa ati mo, digong. <laughs> at sinachapstick ka na. Baka kainin ka. <laughs> setibung ha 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 yan ha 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 Parang hotdog pero ano? Digong, ibo ha mo eh kala namin hotdog ka Jack Russell ka pala Igung, <laughs> igung, hmm, terbaun, oh. terbaun, terbaun, kau oh. <laughs> di Hahaha, hmm.